And lastly, number three, choose sacrifice over anger. Piliin mo ang magsakripisyo kaysa sa iyong sariling galit at emosyon. Sabi sa Matthew one twenty-four to twenty-five, nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki. At Jesus nga ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. Wow! Ang sabi dito ay sinunod ni Jose ang utos ng anghel ng Panginoon. At kapag tinignan mo ang kanyang pagsunod, ang mga ito ay sacrificial. Kasi sabi sa talata, pinakasalan niya si Maria at hindi niya sinipingan. Si Joseph ay isang halimbawa ng pagiging matapang sa pamamagitan ng pagsasakripisyo. Ang tapang ay naipapakita kapag merong sacrifices tayong ginagawa kahit mahirap. Bakit? Kasi maraming tao takot sa sacrifice. Maraming ayaw mahirapan. Maraming magko-compromise sa ngalan ng convenience. Kaya ang isang tao na marunong mag-sacrifice, na gawin ang tama, ay sila ang matatapang na tao. Pwedeng magwala at magalit si Joseph kasi para siyang niloko ni Maria. Pwede niya pairalin ang kanyang pride at mag-iskandalo kasi karapatan niya yon. Pero hindi niya ginawa. Pwede nagplano siya na maghiganti pero hindi niya ginawa. Pwede naman siya mag-decide na i-divorce si Maria pero hindi niya ginawa. Hindi naman masama ito kasi may dahilan siya pero nagsakripisyo siya. Nagdesisyon siya na si Maria ang kanyang pakakasalan at makakasama habang buhay. Kahit nga meron siyang concern. Maring inisip niya na di bali na ako ang mag-suffer, masunod ko lang ang pinapagawa ng Diyos sa akin. Nag-respond si Joseph ng may humility, obedience, at pagmamahal sa Diyos at pagmamahal kay Maria. Na-realize ko, ang pagmamahal ay palaging may sakripisyo sa part ng nagmamahal. Nagsakripisyo ang Panginoong Hesus ng kanyang buhay dahil mahal niya tayo. At ito din ang gusto niyang ipakita natin na klase ng pagmamahal sa iba. Yung merong sakripisyo. Kaibigan, paano ka nagre-react kapag may nagki-criticize sa iyo? Kaibigan, sacrifice. Ito ang tunay na courage. Sa halip na gumanti o i-defend ang sarili mo, kalma lang at kausapin mo ang taong ito privately. Hindi mo siya kailangang ipahiya sa maraming tao. Kung may pagkukulang ang isang kasamahan mo sa trabaho na nakaapekto sa performance ng inyong department, sacrifice. Sa halip na gawan mo siya ng report upang bumagsak siya, ay suportahan mo na lang siya at tulungan mag-improve. Gamitin mo ang opportunity na ito upang maipakilala mo siya sa Panginoong Hesus. Paano ka nagre-react sa family members mo? Halimbawa, kapatid mo na naka-offend sa'yo? Kaibigan, sacrifice. Sa halip na magalit ay piliin mo na unawain ang kanilang kalagayan. Magpakita ka ng grace.
Nakatanggap ka ng grace mula sa Diyos, then maging gracious ka din sa iba. Si Joseph kakaiba, nakita natin ang kanyang godly character. Pinakita niya ang kanyang tapang sa pag-provide at pag-protect ng kanyang magiging pamilya. Kaibigan, ang pagiging matapang ay hindi nakikita sa tindi ng paraan mong magalit. Hindi din nakikita ang tapang sa pamamagitan ng lakas ng boses. Minsan iniisip ng mga tao na ang tapang ay dapat kagaya ng isang tatay na palaging nakasigaw sa bahay. Grabe ang tapang ng tatay mo, palaging nakasigaw. Paglasing, laging naghahamon ng away. Kaibigan, nakakalungkot pero hindi ito ang totoong tapang. Ang tapang ay nakikita kung paano mo hinahandle ang mga adversity at difficulties ng sitwasyon mo sa buhay. Ang tapang ay nakikita kapag hinaharap mo ang mga issue at hindi ka nagwi-withdraw. Alam mo, ang pinaka-best way para i-handle natin ang mahihirap na sitwasyon ay akuin natin na merong gustong baguhin ang Diyos sa ating ugali. Huwag nating isipin na kailangan mag-adjust ang ibang tao para sa atin. O maaaring mayroon siyang ginawang mali laban sa'yo. Pero ang dapat mong isipin ay, Lord, alam ko po na ako ay may parte din sa aming conflict. Pinatulan ko siya sa halip na palampasin ko na lang. Sa halip na nagpakita ako ng pagmamahal sa kanya, sa halip na nagpakumbaba ako na tinanong ko kung ano ang naging pagkukulang ko sa kanya, ay agad din ako nagalit. Magpapakumbaba po ako na aminin ang aking pagkakamali. Alam ko po na ako ay tinuturuan nyo na maging mahinahon at mapagpasensya at mapagmahal at magmahal ng walang kondisyon. Kaibigan, ganun ang tapang. Kung yung kaya mong i-deny at isakripisyo ang sarili mo para mapapurihan ang Diyos sa iyong buhay. Narealize ko na ang courage o tapang ay ang pinagmumulan ng pagiging selfless. Yung willing kang magmukhang mababa, kawawa, at katawa-tawa, masunod mo lang ang Diyos sa iyong buhay. Si Chris Spielman ay isa sa mga taong marunong mag-sacrifice. Isa siyang professional football player na kabilang sa Buffalo Bills at ang nilalaro niyang posisyon ay middle linebacker. Ang mga nasa posisyon na ito ay ang mga malalakas at matipuno kasi sila ang mga blockers. Meron silang mataas na I Q kaya kaya nilang basahin ang mga laro ng kalaban at magdesisyon ng mabilis. Sila ang depensa ng kanilang team. Sobrang passionate at loyal at committed si Chris sa kanyang laro. Kaya kahit nung nineteen ninety-five season, naglaro pa rin siya ng may injury. Ganon siya katatag sa laro. Pero nung nineteen ninety-eight season ay lumiban siya sa laro. Mas pinili niya na manatili sa bahay. Siya ang nagluluto. Siya ang nag-aalaga sa kanilang mga anak.
Siya ang nag-aalaga din sa kanyang asawa na may breast cancer. Sobrang nahirapan si Stephanie na asawa ni Chris dahil sa surgery, chemotherapy at pagkahilo. Pero sa laban ni Stephanie na ito, hindi umalis sa tabi niya si Chris. Sabi ni Chris, family before job. Kaibigan, ang tapang ay di nakikita sa pakikipagbasagulo sa daan, kundi nakikita ito sa mga practical na bagay gaya ng pagsasakripisyo mo para maitaguyod mo ang iyong pamilya. Kahit nagtitinda ka ng fishball sa daan, mas matapang ka kaysa sa mga taong malaki ang katawan na hindi nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Mas matapang ka at mas buo ang loob mo kaysa sa mga taong hindi makawala sa bisyo. Nung tinanong ng reporter si Chris kung babalik ba siya sa paglalaro, ito ang sinabi niya, I'd play in a heartbeat, but what kind of man would I be if I back out on my word to her? I would not be a man at all. Sabi niya, gustong gusto ko bumalik sa football, pero anong klaseng lalaki ako kung di ko tutuparin ang pangako ko sa asawa ko? Wow, alam mo, tingin ng mga fans kay Chris ay lalaking lalaki at mabangis na manlalaro dahil bigay todo ito sa laro. Pero alam mo kung anong totoong nag-identify sa kanya bilang lalaki? Yung kanyang pagsakripisyo para sa kanyang asawa. Kaibigan, paano ka nagsasakripisyo sa mga taong nasa paligid mo? Applicable ito hindi lang sa mga lalaki kundi pati sa mga babae din. Paano ka nagre-respond kung kinakailangan ng pagbabago sa iyong buhay? Halimbawa, meron taong nagko-correct sa iyo. Gagawin mo ba ang kalooban ng Diyos o magwawala ka sa galit? Kaibigan, ang pagwawala sa galit ay hindi sacrifice o courage. Ito ay immaturity at kahinaan. Kaibigan, simulan mo magpakita ng tapang ngayon sa pamamagitan ng pagsasakripisyo na magmahal ng walang kondisyon sa ibang tao. Sabi sa Romans six thirteen, huwag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan sa paggawa ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay na at muling binuhay, at ihandog ninyo sa Kanya ang inyong katawan bilang kasangkapan sa kabutihan. Ang konteksto ng Romans chapter six ay tayo na mga nanampalataya sa Panginoong Hesus ay namatay na sa kasalanan. Kasama nang naipako sa krus ang dati nating pagkatao. Hindi na tayo alipin ng kasalanan ngayon. Tayo ay malaya na dahil sa sakripisyo ng Panginoong Hesus na bayaran ng ating mga kasalanan. At dahil dito, sabi sa verse, ay huwag na ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan sa paggawa ng kasamaan. Kaibigan, ito ang buhay na sacrifice. Ang ibig sabihin, huwag mo nang balikan ang dati.
Patay ka na sa kasalanan, kaya wag mo na siyang buhayin ulit. Ang ibig sabihin ay may choice ka kung papasailalim ka ba ulit sa kasalanan o ihahandog mo na ang sarili mo bilang buhay na sakripisyo ng kabanalan. Kaibigan, ingatan mo ang iyong katawan. Huwag mo itong aabusuhin para lumakas ka at magamit mo sa paggawa ng mabubuting gawa. Ingatan mo rin ang iyong isip. Sa halip mag-isip ng negative sa iyong kapwa, humusga ka ng tama at makadiyos. Isakripisyo mo din ang iyong mata at tenga. Suriin mo kung anong pinapanood at pinapakinggan mo. Suriin mo ang iyong bibig at dila. Ginagamit mo ba ito sa pagpapalakas o pagpapahina sa ibang tao? Isakripisyo mo din ang iyong mga kamay. Saan mo ito ginagamit? Noong araw ay sinaway ni Pablo ang mga taong ayaw magtrabaho. Sabi niya sa Second Thessalonians three ten, ang ayaw magtrabaho ay hindi dapat kumain. Kaibigan, kahit sa Bible ay hindi kinukonsinti ang mga taong ayaw magtrabaho. Kaya wag din natin itong konsintihin. Kaibigan, paano mo sinasakripisyo ang iyong kamay sa pagtatrabaho at paglilingkod sa Diyos? Isakripisyo mo din ang iyong paa. Suriin mo ang iyong sarili kung lumalakad ka ba kasama ang Panginoong Hesus? Ikaw ba ay alagad niya na nagiging instrumento niya para sa kanyang layunin? May isang boarding house sa Houston, Texas ang nasunog. Habang nasusunog ito ay may biglang lumusot sa barricade na babae at tumakbong pumasok sa bahay na nasusunog. Kaya lang ang bahay ay tuluyan ng bumagsak at kasama ang babae sa mga namatay. Sabi sa headline ng balita sa dyaryo, "Poor wretch dies, suicide." Sabi nila ay nag-suicide daw ang babae. Pero hindi nagtagal, humingi sila ng tawad dahil sa kanilang sinabi sa headline. Bakit? Kasi nung binubungkal na ng mga trabahador ang bangkay ng mga nasunog, ay may nakita sila sa maliit na kwarto na isang bakal na kama. At sa ilalim ng kama ay nakita nila ang isang baby. Anak pala ito ng babae na pumasok sa nasusunog na bahay. Pumasok pala siya para iligtas ang kanyang anak at hindi siya nag-suicide. Mahal niya ang kanyang anak kaya sinakripisyo niya ang kanyang sarili. Alam mo, ganun din ang Diyos. Dahil sa pagmamahal niya sa iyo at sa akin, ay pinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang bayaran ang ating kasalanan. Willing ang Panginoong Hesus mamatay. Dapat tayo ang mamatay balang araw sa dagat-dagatang apoy. Pero inako niya ang ating mga kasalanan. At siya ang nagsakripisyo para magbayad ng iyong kasalanan. Ginawa niya ito upang kung ikaw ay mananampalataya sa Kanya, ay hindi ka mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Kaibigan, kung nais mong isuko na ang buhay mo sa Panginoong Hesus, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya ngayon ng may pananampalataya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo akong magkaroon ng tapang na ipahayag kita sa aking mga mahal sa buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Todd Adkins, you can either be comfortable or courageous, but you can't be both. Kaibigan, anong pipiliin mo? Maging komportable o maging matapang? Hindi pwedeng gusto mo maging matapang pero komportable ka pa din. Hindi ito pwedeng mangyari. Kaibigan, piliin mo ang tapang sa pamamagitan ng integrity. Piliin mo gawin ang tama kahit hindi komportable. Pangalawa, follow the vision of God. Makikibahagi ka sa vision ng Diyos kahit mahirap ito gawin at hindi mo alam ang mangyayari sa future. Pangatlo, pipiliin mo ang tapang sa pamamagitan ng sakripisyo. Kaibigan, kung nagsasakripisyo ka, ay kailangan mo isantabi talaga ang maging komportable. Kung mahal mo ang Diyos at mahal mo din ang mga taong nakapaligid sa iyo, ay susundin mo ang kalooban ng Diyos upang madala mo sila sa Panginoong Hesus kahit pa i-reject ka at pagsabihan ng masasakit na bagay. God bless.